So dito try natin i-top speed, no? Isang diretso na to. Ito yung bypass ng Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Try natin yung kaya lang natin, ha. Palagpasin lang natin yung mga sasakyan. Sana makuha natin yung magandang shifting kasi nangangapa pa tayo dito. Marami din dumadaan. Mahirapan din tayo mag top speed dito. Marami dumadaan kahit linggo. Maabutan pa, pa kasi natin yung ano na yan, eh, mga sasakyan. Kaya palagpasin natin. Yung wala talaga, yung malinis para maganda. Hmm. Palagpasin natin yung ano. Ayan, malapit na. Ito, ma maiksi lang ha. Maiksi lang tong ano na to. Tingnan natin kung kaya niyang mag one hundred agad sa ganito kaiksi. Yan. Sige. Okay, go. Yan. one hundred. Yan na, one hundred. Woo! Kuha agad. Sobra pa. Hindi nga natin na ano, sixty. <laughs> Punta lang. Kuha na agad yung one hundred. Mabilis talaga si Flash. Ayun. Mabilis talaga. Basta tamang shifting. Naalanganin pa nga tayo doon kasi may lalabas na ano, kolong-kolong eh. Kaya medyo nagminor ako. So ayan.
Good job. Pero sana lang mas malaki yung panel nito. Medyo maliit siya, no? Kung ganito sana kalaki, parang katulad din sa Sniper, ayos na ayos. Pero sa performance, all good si Rusi Flash one fifty X. So ayan po, maraming salamat. God bless sa panonood.